Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan mga ka-junk, samahan niyo ako mga ka-junk. At mag-iikot na naman tayo sa mga suki natin. Ayan, at, uh, kahapon tinapos natin yung mga ano natin, baklasin. Kaya ngayon mag-ano naman tayo, mag-ikot naman tayo. Ayan, samahan niyo ako mga ka-junk. Let's go! Good morning, bossing! Ayan, dahil nakakulitan nung nakaraang araw at busy tayo. Busy, busy, hindi presidente. <laughs> Busy lang tayo, ha? Hindi pwede yung presidente. <laughs> Oo. Ayan, oo, ayan, bossing, puno-puno na talaga, ano? Ay. Puno-puno na. Tumakbong plastic. Sing, dami na naman.
Basura, nandito na.
Ha?
Basura, nilagay na.
<laughs> Sari-sari na, sari-sari. Mga kadyang, yung mga karton, mga kinulikta natin sa suki natin. Ayan. Ito pa. Ayan. Buhay naman mga kadyang. Punta tayo dun sa mga hindi pa natin naikutan, dun sa dulo. Yung mga nag-message sa atin. Ayan, puntahan natin. Ah, inaantay na tayo, <laughs> matagal na. <laughs> Ayan, let's go. Okay, bossing. Mga kadyang, ano muna tayo, nagpabarya muna tayo. Wala tayong barya. <laughs> Tayo tayo dyan, dyan. Nagpabarya tayo dyan sa tindahan yan. Suki natin. Hello, boy. Ayan. Punta tayo dun sa mga hindi natin naikutan, yung mga suki natin, yung mga nag-message sa atin. Kaya puntahan natin. Ayan. Samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Napuno kasi ako nung nakaraan. Nabasa ko na may message mo. Napuno, napuno lang ako. Napuno ko.
Sabi ko, sabi ko sa idol, busy busy yata.
<laughs> Oo, oh, kaya talaga. Punong-puno ako nung nakaraan. Kaya di kita na ikutan kaagad dito. Sige. Naalala naman kita, sabi ko, ay punta ko na nga yung, <laughs> yung suki ko.
Ay, ba, plastic pa rin. Bakal. Bossing. Ay. Punta natin yung suki natin. Meron daw siya ibibintang ano, uh, Durabox. Hindi ako dadaan doon. Dito yung ruta ko. Dito. Nandito yung ruta. Dito yung ruta ko kasi. Ano ba yung ibibinta mo? Hindi nga. Ano nga ibibinta mo? Sa ano? Bukas na. Oh, it, it, kolektahin ko muna yung mga hindi ko na kolekta. Oh. <laughs> Suki ko. Ay, punta muna natin ito mga kadyang. Ibibinta daw ng Durabox. Uy, excuse lang. Sam! Sana yan, madam. Sana. Saan na Durabox? Ayan, Durabox. Ay, baliktad. <laughs> Baliktad. Sige, sige. Wala nang mga ano, wala na yung mga ano, lalagyan. Ayan, ayan. Ito kasi. Ayan, tingnan mo lang. Ito, sentro mo lang. Yan.
Ito pa.
Ay, ito na muna, bossing. Oh, it, walo kalahati, o siyam, nine point five o nine point six na. nine point six. Ha? Ay, ito, kailangan. Lagay mo lang dyan muna, baba mo lang muna. nine point six.
Sinasabi ko eh.
Okay.
Ata yun eh.
Hmm. nine point six. Ito pa. two point six, two point seven na meron pa. Sige. Um, three point four. Yan, three point four. Wala na iba? Wala na? Ah, sige, sige. Ano, baby? Saan? Saan, Buboy?
Saan?
Saan?
Kanina.
Ano yan?
Ay,
Nagagawa kayo ng ano, uh, ano, buta, o ano?
puti?
O, ano, butas.
Nagbibenta kami, ano?
Oo. Ano, Buboy?
Ano puti?
Dali. <laughs> Alo, may manok oh. Ang ganda ng manok oh. Oh, oh, pampalimliman.
Sino?
Uy, native. Native na manok.
Ka!
At tabangnon ang tawag sa <laughs> oh, tawag sa amin yan, tabangnon.
Okay na.
Maliit na mga man, ano, manok, ah, pangsabong na <laughs> maliit.
Mami, walang sandal.
Ayun, ang dami pa doon sa loob.
Mami, ito yung... Kumuha ka doon sa bahay. Kumuha ka. Kumuha ka sa bahay.
Ah, dito tayo sa ano, uh, tabi ng ilog. Dito tayo, ano, kasi may suki tayo dito. Ayan si Buboy, nagbibinta palagi.
Ay! Uy, si Jade!
Oh, mahulog kayo, baby. Mahulog kayo. Baba tayo. Baba tayo dito sa sa may malapit sa ilog. Ayan. Ayan, ilog mga kadyang ko. May aso dito, Buboy. Ay, nakatali. Boy. Ay, Buboy. Ilog. Ilog, ilog. Ay, wala dito, Buboy. Ang mga ano, mga kulungan ng uh, ano yan, ibon. Ayan, si Buboy, yun, nagdidilensya talaga ito si Buboy. Galing mo, Buboy, magdilensya. Marami pa dyan, Boy? Ha? Ang galing talaga nito ni Buboy. Ayan. Baka mahulog ka dyan. Ha? Hindi, baka mat matutuno ka ng pako dyan. Nagdilensya si Buboy. <laughs> Magaling na bata. Ayan, ayan. Hey, boy, dahan-dahan, boy. Wag yan, hindi na kukuha yung helmet. Ayan, yero, pwede yan. Ay, dahan-dahan. Ay, mahulog ka, mahulog yan. Ang galing ni Buboy. Ayan. Ayan. Wala na? Ha? Ayan, dali mo dito, Buboy. Ayan mo. Ay, lagyan natin sa taas. <laughs> Yan, may, may pera na si Buboy. Ang galing. Mga bulok-bulok na yero. Oh. Wala. Hmm, kunin mo pa yan, Buboy. Yan, nasa kalahati na. Dali mo yan dito, Buboy. Pa, isa lang ang timbang yan, Buboy.
Okay, mga gin. Pala inom ka Buboy ha. Puro to are, ano ha, Ginebra. Ay, <laughs> sino ba itapon? <laughs> Tapon mo. O, ano, samaan tayo. Hello? <laughs> Daming dahon. Daming dahon. Tanggalin mo yung dahon, Buboy. Ayan, ayan. Tanggalin mo yung dahon. Oh, mato, ano ka, matunog ka. Matusok ka ng ano, lambre. Oh, kaya, eh. Si Boboy. <laughs> Ayan, suki natin dito sa malapit sa ilog eh. Magaling magdilihensya. Ay, Boboy, kaya timbangin natin yung Boboy ha. Ah, Boboy. Ay, wala ko din si Boboy oh. <laughs> Timbangin muna natin ito. Yan, ikulo mo Boboy. Yan. Ayun, naka five point four ka Boboy. Galing, five point four. Oh, gagawin ko ng lima kalahati ha.
Sama na ko.
Oh, para sarado na yan. May lima kalahati ka. Yan, mga bote mo pa. Oh, kaway ka Buboy, kaway, kaway. Kaway, yan, kaway. Yan. <laughs> Nahirapan ako mag <laughs> mag-iikot. Ay, mga kadyan, mga Durabox, mga kulungan ng ibon. May mga yero tayo dyan. Mga bote, marami na din. Pero hindi pa tayo puno mga kadyang. Ano pa? May pupuntahan pa tayo. Mga suki natin dyan sa, ano, sa kabilang ano, street. Diyan tayo pupunta. Kasi nag-aantay rin sa atin. Marami rin silang kalakal doon. Kaya samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Ha? Marami. Ito, mga plastic mo. Lata. Piliin. Yan. Ay, ito hindi na, hindi ito nakukuha. Mga ganyan. Bote. Mga kadyang, mainit na. <laughs> Ay, timbangin muna natin to. Mga kadyang, mga kukuha tayo ng yero. May suki tayo dito. Marami ng yero. Ayan. Ayan, pala ito.
Meron pa? Malunggay. Sarap ng malunggay. Yan, masustansya. <laughs> Ang ganda, ang ganda ng talbos mga kadyang. Ayan, ang ganda gulayin. Uh, ano pa? Uh, bata pa. Yero, yero. Kaya mo sa diretso mo na. Diretso mo, diretso. Nadala ka ako. <laughs> Masira yung ano natin. Dali, dali, dali. Dali, balance mo kasi, balance mo, balance, balance. Masira yung ano natin. <laughs> Yan, yan, bitaw, bitaw, bitaw. Meron pa? Ha?
Ano ba yan?
Meron pa? Ah, ito na muna. Ito na muna, bossing, kasi... Ha?
Ito na lang, makain lang.
Baka masira kasi yung ano natin. Sige, ilagay mo na. Ah, yan na lang. Konti na lang pala yan. Akala ko marami pa. Sige, sige. Oh. Ayan natin. Oh, yan, meron pa pala. <clears throat> Yan natin kung anong pads. Ay, nako. Dali, dali, dali.
Hindi ah.
Ah, sarado. Sige, wala pang twenty pero sarado na. Sige, twenty na, twenty na. twenty. Masira kasi yung ano ko, timbangan ko pag uh, sumobra ang ano, ang, ang bigat.
May washing yan, gumagana pa.
Ano yun? Ano yun?
Washing, gumagana.
Ay, hindi ako nakuha busing ng gumagana. Sa junk shop lang tayo. <laughs> Junk shop lang tayo. Pang junk shop lang ang presyo natin dyan. Oo. Oo. Hindi, hindi ako kumuha ng gumagana.
Be! Wala yan, be. Hindi yan.
Okay, be. Ay, ilagay ko. Uh, magkakasama yan? Magkakasama? Hindi. Ah, okay. Ay, dito tayo mga kadyang. Sa ilog tayo umi ano, umikot. Dito yung mga kalakal yan. Oh, kaway kay Boboy, kaway. Kaya makikita ka sa ano, YouTube. Ayan. <laughs> Ay, meron pa. Baka meron pa doon. Papa mo.
Ano yan, vlog?
Ha?
Yan.
Ah, nagbinta sa atin mga kadyang. Yung may player mga kadyang. Gumagana daw to sabi ng may-ari. Ayan. May player. Ito may mga bala tayo. Ito bala. May yero tayo. Ayan, meron tayong T V doon. Kunin natin yung binigay, binenta ng suki natin. Ayan. Natin yung uh, uh, T V. Yung old model na T V.
Ayan mga ka-junk. Ayan. Ang model na T V. Ang tatak nito. Ah, L G. L G T V. Ayan mga ka-junk. Ayan, buhatin natin doon sa sidecar natin. Let's go. Lima piso. Lima piso, Wilkins. Lima piso. Ay, gagawa pala yun. Second floor pa. Ah, third floor? Ah, hindi. Second floor lang. Huh.
Ay, oo, kumarang.
Al <laughs> Alikabok. Ha? Ah, tanso. three hundred. <laughs> Huwag yan, may power yan. <laughs> Silya Electric abutin mo dyan. <laughs> Lagot ka kay ano dyan. Lagot kay Meralco. <laughs> Oh, ano? Dugi. Sama ka na. <laughs> Kaya nga. Naipon na yung kalakal mo. Ito, sama to.
Hindi, pipilian mo lang.
Sige, huli natin.
Wala kasi akin dyan.
Hmm.
Ano yung isang kilong ganyan?
Kapalugin. Limang piso, plastic. Ay, ito muna, ito muna, ito muna. three point three. Ay, may three point three ka. Ang dami karton niya, madam. Ito ba yung mga ano? Sari-sari. three point three.
Hindi, nag na ano daw yan na number dito, puntahan dito mga sa yung sa pinan nila.
Ha? Ah, ito, sige. Hmm. Hmm.
Eh, hindi naman masusunog, nagagalit sila dyan kasi.
Hmm. Hmm. Kaya nga. Kaya nga. Ay, di bawal dyan kasi magbabara yung kanal. Hmm.
Hindi, susunugin lang ah.
Ipunin.
Gusto ko sabihin, dyan lang sa
Ah, sunugin na. Oh, pwede, pwede naman kung ano. Kaya lang, bawal, bawal, bawal din magsunog eh. Tama ka dyan, at uh, inaantay natin yung ano natin, suki natin at may kinuha pang kalakal. Ay, ito yung mga nakuha natin, i-aakyat na natin sa sidecar to. Ano na tayo, puno na tayo. Ay, makakuha tayo ng ano, makakuha tayo ng T V. Yero, mga Durabox, oh. Ay, may mga player tayo, dalawa player, may bike. Yung mga dami na natin lote. Lapit na tayo mapuno. Yung mga Wilkins, yung mga galon. Ayan, mga one point five. Uh, kanya, mag-ano na tayo. May pupunta pa tayo dun, yung mga suki pa natin dun sa dulo. Inaantay pa tayo. Kaya ano, puntahan muna natin. Hintay lang natin yung suki natin. <laughs> Kumuha daw ng kalakal, eh, hindi pa hindi na bumalik. Ah, kaya. Ano, hindi na buhay. Wala na pala. <laughs> Wala na, wala nang dala. Wala nang dala, oh. Wala nang dala. <laughs> Inipon mo talaga nanay, nantay mo siguro talaga ako.
Tina- tinatanggal dyan kasi.
Sirang ano, sirang electric fan.
Siraan. Oo, oh, sira electric pa, pwede. Oh, meron pa nanay. Ah, talaga si nanay, oh.
Gamitin mo pa yung electric fan mo dyan.
Inaantay talaga ako.
Sa ano?
Ah, meron pa? Ayun mo dito. Sige. Sige, ito.
Ay, baka
Meron, madam?
hindi na ako
Ha? Ito, hindi na kuha tayo. Ayan, okay. Oh, sige na. Bote, yan. Mga yero, yan. Ayan, mga, ay, ano natin, karga natin ito mga kadyang. Puno na tayo. Meron pa tayong kukunin doon. May yero tayo doon. May yero pa tayo <laughs> doon.
Meron pa doon?
Oh, hindi. Yan dyan lang. Sa'yo, malapit yan. Okay, papasok na lang muna. May yero nga. Yero kasi kailangan ilapat mo dito. Ha? Ha? Ano? Ha? Tama lang. Tama lang naman din. Mm. Kaya mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan. Punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan. Dami natin nakuha. Sari-sari kalakal. Ayan. May mga yero tayo dyan. Kulungan ng ibon. Mga Wilkins. Ito, mga Durabox. Ayan, mga Durabox tayo. May uh, T V tayo dyan. Ayan, mga bakal. Ay, ay, may bike pala tayo. Ayan, nakaka tayo ng bike. May mga player. Ayan, mga kadyang, at, uh, ano na tayo, mainit na. Pauwi na tayo. Bye-bye na.
Thank you for watching mga kadyang.
God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.